Sa mga nagtatanong kung paano ko ginawa itong hanging planter na gawa po sa P V C, ito lang po yung ginawa namin dito. Yung four inch na pipe, ito four yung size niya. Nagbawas lang po kami ng around two inches. Pina-sander po namin para matanggal yung isang side. Mga sakto lang po na makakalabas dyan yung puno ng pechay kapag ka malaki na. Then itong ilalim nito, itong P V C natin, may mga butas po yan sa ilalim. Yan o, ito po, may mga droplets ng tubig. So dyan po lumalabas yung tubig. Kailangan natin siya butasan. Ito, ito wala pa pong butas eh. So kailangan natin siyang butasan. Pwede tayong magpainit ng pako or bakal. Ayan, tapos itusok lang po natin dyan sa ilalim para magkaroon po ng drain. Kailangan po kasi hindi po naiipunan ng tubig yung pataniman natin kasi kung maipon dyan yung tubig, mabubulok yung ugat, yung tinatawag nating root rot. Then dito sa unahan, dito naman sa kabilang side, naglagay ako ng tsinelas. Kinat ko lang siya para sakto dun sa size nung pipe natin. Pwede naman tayong maglagay dito ng pang-cover mismo, yung, uh, sakto dito na pangsara ng pipe. Meron po yan nabibili, pero medyo magastos pa kasi ito medyo mahal din eh, itong P V C na to. Pero itong ginamit ko dito sa bahay, mga tira-tira lang, kaya medyo maiikli na yung mga pipe. So para di tayo gumastos, pwede tayo maggamit na lang ng tsinelas. Then binutasan ko po siya dito. Ayan o. Tapos tinalian ko po siya ng makapal na nylon para nakahang po siya dito sa ating garden. So ang purpose po nito, para hindi siya maakyat basta-basta ng mga snails. Kasi pag yan nakadikit sa mga poste or nandun sa ground, madali silang mapuntahan ng mga snails. So sayang yung mga tinatanim natin, lalo na po yung leafy vegetables. Ang dali pong ubusin ng mga snails pagka inakyat po nila yung ating pataniman. Tapos ito rin yung potting mix na ginagamit ko, yung fifty fifty, fifty percent lupa tapos fifty percent na pinaghalo-halong organic materials. May mga uling, may ipa ng palay, sinunog na ipa, compost, tsaka dumi ng bulate. Yan, so ito po yung nilalagay ko dito sa aking hanging planter. Ang maganda po dito, pwede tayong magtanim ng mga leafy vegetables kasi maiikli lang po yung ugat ng mga leafy vegetables. So kahit po ganyan lang kataas yung lupa natin, kaya natin magpatubo ng mga leafy vegetables tulad ng pechay, lettuce, tsaka mustasa.
Then, make sure na ito po nakalagay sa direct sunlight. Huwag po natin siya ilalagay sa lugar na malilim kasi ang mangyayari niyan, magiging leggy yung ating mga punla, mahaba, tas madaling mabali. So ito po, nakakakuha siya ng morning sunlight hanggang alauna ng hapon kasi dito po may bodega. So hanggang tanghali lang yung sunlight na nakukuha niya. Tapos dahil ganito po yung ating taniman, lagi natin i-check kasi may mga pagkakataon na mabilis pong matuyo itong lupa, lalo na po ngayon summer, tapos El Nino pa, sobrang bilis matuyo. Pagka natuyo yung lupa na yan, mabilis din malanta yung mga tanim nating pechay. So kailangan laging basa at may moisture yung ating lupa. Magdilig tayo sa umaga, tapos kung tuyo na sa tanghali, diligan natin. Sa hapon, diligan pa rin natin kung talagang sobrang init ng panahon. Follow us for more farming tips.